So panibagong video na naman ito mga ka-E D F, no, tungkol sa pagtono ng uh, ating karburador sa ating mga motor, no. Ito po ay request ng ating uh,
Isa sa follower natin na si Sir uh, Bampador. So sir, ito na po yung request niyo. Shout out po sa iyo. Okay.
So ito po, mayroon tayong sample dito, no, kung paano magtono ng uh, karburador. So hindi po kasi lahat ng motor ay isa't kalahati ang ikot ng uh, pagtono sa air screw or sa air and fuel mixture, no. Hindi lahat, iba-iba yon. Kung ngayon tuturuan ko kayo, i-zoom in natin. So ngayon i-focus natin yung camera dito mga ka-E D F, no. Okay? Palakasin natin itong kanyang minor, okay? At ngayon i-start natin. Ngayon, ang gagawin natin ay i-off muna natin itong kanyang air screw. So i-off muna natin to. So higpitan lang natin hanggat mamamatay yung makina. So yan, namamatay na siya, no. Yan. So naka-off na po yan. Okay. So ngayon ay uh, luwagan natin ng kaunti para maka-start siya. So ikutin natin ng half. Okay, so half na siya, no. Uh, taasan natin kaunti yung kanyang minor. So ngayon i-start natin siya ulit. Okay. Ayan, tigas. So ayan. So tataasin lang natin siya. Okay. Ayan. Ayan, tataas na yung minor niya, no. Okay. So ngayon, luluwagan natin siya unti-unti hanggat makuha niya yung tamang uh, uh, tamang tunog ng motor or walang uh, pugak-pugak, no. So ikutin natin unti-unti hanggat lumakas yung kanyang andar, no?
Luwagan nyo lang unti-unti yung kanyang air screw hanggang makuha nyo ang pinakamataas na minor at dyan na kayo hihinto.
Up, up. Unti-unti lang, unti-unti. Yan. So lumakas na yung kanyang uh, minor, no. Okay. So kapag uh, labis na ang pag-ikot natin, sobra na, ay bumabagal yung minor niya. So ibig sabihin yan ay sobrang lakas na sa uh, hangin, no? So hindi na bagay. Okay. So yan, sobrang open na po yan. So napakalakas na po ng kanyang uh, air, no. So higpitan natin pabalik kung hanggang saan yung kanyang tamang uh, uh, tono. Okay. So ayan, kung hanggang saan yung kanyang tono ay dyan tayo mag-stop.
Yan. Unti-unti lang, unti-unti lang. Yan. Unti-unti lang. Oops. So humihina yung kaniyang uh, andar, no? So balik tayo ng konti. Ayan. So maganda na yung kaniyang uh, andar, no? Yan. So saka na tayo mag uh, reduce ng kaniyang uh, minor. Ayan. Yan. Adjust natin yung kaniyang tamang minor. So ayan na. Okay. So ngayon ay bilangin natin kung ilang ikot yung kaniyang uh, tamang ano, tamang mixture. So half, isa, isa't kalahati. Yan. Isa't kalahati siya. Okay. So yan ang tamang pag uh, timpla ng mixture. Pero hindi lahat na motor ay isa't kalahati ang kaniyang uh, uh, pagtimpla dito, no? Hindi lahat. Kasi nakadepende po yan sa motor natin, no? Kadalasan kasi ang standard kasi na mixture dito ay isa't kalahati talaga, no? Lalo na sa mga bagong motor na wala pang nabago dito, wala pang pinalitan dito sa loob. Yung iba kasi nakarebore na yan, malaki na, malaki-laki na po yung kanilang piston. So hindi na po yan uh, may tono yung uh, isa't kalahati. Kasi kapag malaki na yung piston nyo, nangangailangan na yan ng uh, dagdag sa mixture niya. Kaya uh, hindi na po yan may tono sa isa't kalahati. Pero sa bagong motor talaga ay isa't kalahati talaga yan. So i-off ko muna ito mga ka-E D F, no? I-review ko lang. So kadalasan sa mga motor ay ganyan po yan, ha. Focus natin. Okay. So ang pagpaluwag uh, nito, halimbawa half. Okay. So ikot natin ng isa, isang ikot lang ay yan po ang tinatawag na half. Okay. Yan, half. Yan po yung half. Isang ikot pa. So yan, yan po ang isa. At pag ikot natin ng, dagdagan natin ng isang ikot, yan, yan po ang isa't kalahati. Okay.
So sabi ng iba ay uh, kapag nagdagdag ka raw ng uh, gasolina ay ito lang ang luwagan mo, no? Luwagan mo ito. Ayan. So dagdag gas na raw yan. Lalakas na raw yung kanilang motor. Sa totoo lang ay sa totoo lang ay hindi po. Hindi po tama yun. Okay? Hangin po ang dinagdag natin kapag ito ay linuwagan. Kung sa mga T M X type, iba yun, di ba? Yung kanilang uh, adjustan ng mixture ay nandito banda. So iba din ang mga ganitong type na carb. Sa mga T M X type, Rusi one two five, yung mga parang T M X na ano model, ganito yon, dito yung kaniyang adjustan. Iba po yung uh, kanilang adjustan dyan kasi kapag niluwagan yan ay gas po yung dumami, no? Kapag uh, hinigpitan yan ay mababawasan yung gasolina. Okay? At itong mga ganitong type ay kapag niluwagan natin to ay sa hangin po yan, no? Sa hangin po yan, hindi sa gasolina. Iba kasi to, no? So para mas maintindihan natin, air mixture po ang idagdag natin dito kapag niluwagan natin to. Yan. Siyempre kapag uh, sobrang higpit, uh, mahigpit pa po ito, ganon, kunti lang ang kanyang open, ibig sabihin po yan ay mag-rich mixture po tayo. Kapag uh, binuksan natin itong ating mga spark plug ay nangingitim po yan, no? Maitim po ang ating reading, may mga parang carbon dyan at basa. So rich po yan, marami sa, maraming gas po yan. So dapat um, ituno natin dito, no? Dagdag tayo o paluwagan natin to ng kaunti, dandahan lang, tapos reading naman tayo para dagdag natin ng hangin hanggang makuha natin yung kanilang uh, kaniyang uh, mixture, yung ganito yung kulay. Ayan. Kapag ganitong kulay na yung, yung spark plug nyo ay yan na po ang optimal. Okay? At kapag ganito naman, no, white, pag ganito naman ang kulay ay delikado po yan, no? Kasi mag-overheat po yung motor natin, sobrang mainit. Kasi sobrang hangin po yun, no? Yan po ang disadvantage dyan. Napakalakas po sa hangin, no? Halos puro hangin na lang yung mixture natin, kunting gasolina na lang. Kaya Ganito ang kulay. Kapag ganito, yan ang optimal. Okay? So kapag itim yung reading tapos basa, ibig sabihin po dyan ay rich mixture, no? So ulitin natin, kapag sobrang paluwag ito ay mas malakas yung hangin na pumapasok sa ano natin, combustion chamber, yung mixture natin, air and fuel mixture. So mas malakas yung hangin, konti na lang ang gasolina, delikado po yan sa overheat. Kaya yung iba, yung mga loaded ay gusto nila ay ipa-rich nila, no? So higpit-higpit lang sila dito konti para mas dumadami yung gas kaysa hangin, para lumalamig lang yung kanilang uh, makina, hindi masyadong umiinit kasi loaded, no? So hanapin lang natin yung optimal para safe yung motor natin. Okay? Yung ganitong kulay, parang kalawang. Ganito, ito ang kulay na safe sa ating mga makina. Okay? Again, hindi po lahat ng uh, motor ay isa't kalahati ang uh, mixture, yung tamang mixture. Nakadepende po yan. So maraming salamat mga ka-E D F, at sana may natutunan kayo tungkol dito sa ating mga carburetor, kung paano ang tamang mixture. Okay? So hanggang sa susunod video na naman tayo ulit.